Mga kababayan, sa nagdaang mga araw patungkol dito sa naging Supreme Court decision na ang Article of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na ito ay unconstitutional. Pero ito ay umani ng iba't ibang reactions dahil sa desisyon ng Supreme Court sa Article of Impeachment ni V P Sara. Iba-ibang reactions ng mga tao sa naging ruling ng Supreme Court. Mayroon mga kongresista at ilan ay mga senador na hindi iginagalang ang desisyon ng Supreme Court na ang Article of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay unconstitutional. Bakit ko nasabi na hindi ginagalang ng iilan ang desisyon ng Supreme Court? Kasi parang duda sila sa naging ruling ng Supreme Court. At may ilang senador na sa kabila ng Supreme Court decision na ang Article of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay unconstitutional, pero gusto pa rin ituloy ang impeachment proceedings ng mga senador na ito. Una si Senator Villanueva at Senator Bam Aquino. Pero kung ating papansinin ang mga senador na mga nagrereklamo sa naging desisyon ng Supreme Court, ito ay hindi mga abogado. Kaya medyo kulang ang kaalaman sa batas, katulad ni Senator Tito Sotto, dahil may nag-advise daw sa kanya na legal luminary na pwede daw baliwalain ang desisyon ng Supreme Court. Kasi hindi iyan T R O lamang na pwede pagbotohan ng mga senator judges kung itutuloy pa ba ang impeachment laban kay V P Sara Duterte. Ngunit ito ay desisyon na ng Supreme Court na ang article of impeachment laban kay V P Sara Duterte ay unconstitutional. Pero sa desisyon ng Supreme Court na ito ay hindi sinasabi na absuelto na si V P Sara Duterte. Kasi ang sabi lang naman ng Supreme Court na meron naging paglabag sa proseso ang article of impeachment na kung saan isa na dito ang one-year bar rule. Kaya ito ay unconstitutional. Pero sa darating na Pebrero next year, year two thousand twenty-six, ay pwede naman ulit mag-file ng impeachment. Basta nakasunod lang ang proseso sa pinag-uutos ng Saligang Batas ng Pilipinas para hindi naman ulit maging unconstitutional. Pero itong si Senator Kiko Pangilinan na isa sa mga kumukwestiyon sa Supreme Court ruling, ay isa itong abogado kaya alam nito ang batas at lalo na ang desisyon ng Supreme Court. Kasi bawat desisyon ng Supreme Court ito ay batas na walang pwede kumontra dahil ang Supreme Court ay mataas sa pinakamataas na korte ng Pilipinas. Dahil sa kanila, ang balanse ng check and balance. Ang tanong, saan ka ba pumupunta kung ikaw ay natalo sa kaso at gusto mag-apila, di ba sa Court of Appeal? Or sa Supreme Court? So itong mga senador na hindi kinikilala ang desisyon ng Supreme Court, saan ba kayo dadalhin sa inyong reklamo? Isantabi muna kasi ang political agenda at igalang ang anumang desisyon ng Supreme Court dahil bawat desisyon nila ito ay napapaloob sa Saligang Batas ng Pilipinas o Philippine Constitution.
Huwag tayo magpadala sa sarili nating mga interes o ambisyon. Kasi pati saligang batas ng Pilipinas ay hindi na ninyo iginagalang dahil sa ambisyon o kumukontra lang talaga kayo. Sa mga senador na against sa Supreme Court decision sa article of impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Huwag sana kayo ang maging dahilan ng pagkakaroon ng constitutional crisis dahil sa hindi ninyo pagsunod sa Supreme Court ruling. At panatilihin lagi natin ang paggalang sa saligang batas ng Pilipinas at respeto sa kataas-taasang hukom.